R'bonney Gabriel, muling bumisita sa Eat Bulaga, bilang import naman ng Yellow Team. Nagulat pa nga ito, sa sinabi naman ni Mayor Jose. At syempre, nakipagkulitan din dito. Miles Ocampo, nag-alalang mapalitan ni R'bonney bilang Eat Bulaga host. Yan nga, ang agad na naging biro ni Miles Ocampo, matapos nitong mag-video call sa Eat Bulaga, at kausapin si Tito Sen. Na makikita pa nga ang nakakatawang reaksyon dito ni Miles, habang sinasabi niya ito kay Tito Sen. Ito nga kasi, ay dahil may pansamantalang papalit muna sa kanya sa Yellow Team, dahil wala siya ngayong Sabado, August 10. Matatandaang, nauna nang naipaalam ni Miles, noong Huwebes August 8, na hindi nga siya makakapaglaro sa Eat Bulaga Olympics ngayong Sabado August 10, dahil sa kasama nga kasi ito, sa Singko Sugod Fiesta Kadayawan Festival, sa Davao City, kung saan kasama nga syempre si Miles, at ang ilan sa mga cast ng Padyak Princess. Ganun din si Azi Acosta, nang Lumuhod Ka sa Lupa. At si Sam Coloso naman ng The Purse Family. Na mapapanood nga ng 2 p.m. Sabado August 10. Kaya naman, kanya-kanya nang ang hula noon ng mga netizens, kung sino nga ang magiging import ng Yellow Team. Pero, may ilan nga sa mga ito ang nakahula ng tama, dahil si R'bonney Gabriel nga, ang naging import ng Yellow Team. Na matatandaan din namang, tulad ni Julia Barretto, na nag-import naman sa Red Team, ay hindi naman din ito ang unang beses na bumisita si R'bonney sa Eat Bulaga, dahil matatandaang noong May 4, 2024 lang, ay nag-guest na rin ito sa Eat Bulaga, at naglaro naman ng Periphery. Kasama pa nga noon ang mga singing gals, na naghatid nga ng katatawanan sa mga manunood. Samantala, sa pagpapatuloy nga, ay nagtanong pa nga si Miles dito, kung sino ang magiging import ng Yellow Team, sabay biro nga nito na, eh syempre po, gusto ko pong malaman kung may tsansa pa po ba akong makabalik dyan, sa Eat Bulaga.
Eh, siyempre po, gusto ko po malaman kung may chance pa po ba akong makabalik dyan sa Eat Bulaga.
Sagot pa nga dito ni Tito Sen, na hindi naman daw, dahil pang ngayong araw o ngayong Sabado lang daw ito.
Biro pa nga dito ni Tito Sen, na parang threatened daw itong si Miles, at gustong makilala ang kinuha nilang import ng Yellow Team. Sagot naman nga ni Miles dito, na, parang ganun na nga po. Na makikita pa nga ang nakakatawang reaksyon niya dito, matapos niya itong sabihin. Hanggang sa pinakilala na nga si R'bonney Gabriel dito ni Tito Sen. Kinausap pa nga ito ni Miles na sinimulan niya ng English, pero tinagalog na nga lang nito, at sinabing wag daw masyadong galingan ni R'bonney. Na kahit nga sa video call, ay makikitang makulit pa rin nga itong Dabarkads nating si Miles, dahil sa mga ginawa nga nito, na tila hindi na nga kinaya makipag-usap sa kanilang import na si R'bonney. Hanggang sa bago nga matapos ang kanilang usapan, ay may pahabol na request pa nga si Miles dito, na wag daw masyadong galingan ni R'bonney. Na kung saan sinabi nga nito na, wag mong masyadong galingan, please naman oh.
Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po.
Oh. Kaya naman muli ngang makikita ang nakakatawang naging reaksyon dito ni Miles, matapos niya nga itong sabihin. Nagbiro pa nga dito si Mayor Jose, na kasama naman sa Red Team, na nagkamali daw ng desisyon si R'bonney, na sumama sa Yellow Team. Na makikita pa nga ang nakakatawang naging reaksyon dito ni R'bonney, matapos itong sabihin ni Mayor Jose sa kanya. At habang seryoso ngang nakikinig si R'bonney sa paliwanag ni Mayor Jose, kung bakit wrong decision daw ang ginawa nito, ay bigla na nga lang itong natawa sa sinabi ni Mayor Jose, dahil wala nga naman ng kinalaman ang paliwanag ni Mayor Jose sa pinag-uusapan nila. Kaya naman makikita nga ang nakakatawang reaksyon dito ng mga Dabarkads sa studio at sa barangay. Ganun na rin nga mismo si R'bonney.
Nakasama din nga ito sa technical committee kasama si Tito Sen, sa qualifying round ng Gimme 5. At nagbigay ng golden ticket sa pamilyang nakapasok na nga sa Grand Finals, na kung saan ay pwede ngang makapag-uwi ang pamilyang mananalo dito ng 300,000 pesos. Samantala, sa Eat Bulaga Olympics naman, ay naging pares-pares nga ang laban, mula round 1 hanggang round 3, na kung saan ay mas mabilis ngang matatapos ang bawat team, at mukhang hindi nakakapusin sa oras ang Eat Bulaga. Na kung saan, ay sa round 2 pa nga, ay makikitang na-excite masyado si R'Bonney, at nag-drawing na agad, kahit hindi pa nag-start ang timer. Hindi lang yan, dahil makikita pa nga ang nakakatawang ginawang ito ni R'Bonney kay Mayor Jose Manalo, dahil sa sobrang kulit nga nito. At sa huli nga, ay ang nagwagi sa Eat Bulaga Olympics, ay ang Red Team, matapos manalo sa lahat ng round, at magkaroon ng mas mataas na points. At dahil nga nanalo ang Red Team, ay bumunot nga si Tito Sen ng mga mananalo sa mga audience, na mga Red Team din, o yung mga may hawak na flag ng Red Team. Samantala, narito naman ang mga comments ng mga netizens sa pagiging import ni R'Bonney sa Yellow Team, at sa muling pagkapanalo ng Red Team. Narito ang ilan sa kanila. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?